Maayong gabi sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Ito naman tayo mag-vlog. Ipakilala ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya. Yung iba ay hindi ko nakilala, kayo lang ang maghusga. Shout out muna tayo sa ating mga supporter, subscriber. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John John Andoy, shout out. Dudong si Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ni Leo Dapat, shout out bro. Ni Rico Esteban, shout out bro. Ni Nilbert Dakudaw, shout out. Ni Tabs Hunter, shout out. Diyan sa Bulacan bro, shout out bro. Ito ang ating mga at sa ibang mga supporter at subscriber. Shout out sa inyong lahat. Ito ay ipakilala ko sa inyo. Ito ang aking mutya na sinag-araw. Yan. Sinag-araw nga bato. Bato na ito. Sinag-araw. Mutya ng sinag-araw. Ito ay laman ng laman ng naging bato na, laman ng shell na dito sa amin tinatawag na sisi. Ito ang laman niya, oh, ay naging bato na. Ito ay mutya ng talaba. Ito, mutya ng talaba. Ito naman ang isa ay kabuti. Ito ang kabuti. Yan oh. Kabuti na naging bato na. Yan ang hugis niya. Oh. Yan. Kabuti. Na ano na. Ito ay mainam sa pangpaswerte. Ang mutya na ito, kabuti. Ito naman ang mutya ng talaba. Ito, talaba. Talaba na nagiging bato na. Yan o. Yan.
Talaba, pangpaswerte. Ito ang sapatos ng ano, boots ng ano, duwende. Ito ang boots nila, mainam ito sa panglakad. Ay pag meron ka nitong tangan ay hindi ka mapapagod. Itong mutya na ito, boots.
Sakit na kamot ka.
Ito ay dito sa amin tinatawag na mutya ng alakaak. Yan o. Yan. Naging bato na. Mutya ng alakaak. Yan. Sa bato to gumagapang. Ay, naging bato na siya. Mutya na ito. Ito pa isa. Oh. Yan. Malaki ito. Mutya ng alakaak. Yan. Mainam ito sa pamproteksyon, pampahaba ng buhay. Ito maganda. Ito ay dila ng ano, dila ng kulog. Ito ay dila ng kulog. Ito yan. Hugis niya. Oh. Yan. Dila ng kulog. Maganda pang proteksyon. Yan. Dila ng kulog. Ay, ito naman ay mutya ng tubig. Yan. Umiilaw ito. Yan ang ating mga kon. Subukan natin. Umiilaw ito na mutya.
Ay, panghinang ito siya.
Yan o.
Tubig dito.
Yan.
Di na putra ko ng palagan.
Ayan.
Wati ang dako kay na kamot.
Yan, nag-iilaw. Ito ang ano, pangil. Hindi ko to na anong klaseng pangil ito. Yan. Naging bato na. Yan. Mag-iilaw ito na pangil. Buka natin. Yan o. Yan. Oh. Ano. Ilaw niya oh. Yellow. Ito naman ay mutya ng dahon. Oh, dahon. Anong klaseng dahon ito? Dahon. Yan. Dahon. Ay mainam ito sa pangpaswerte at sa negosyo, panggamot. Ito buto ng ano, langka na, natin. Yan. Buto ng langka.
Yan. Ito naman ay mutya natin ng ipo-ipo. Oh. Yan ang tunay nating mutya ng ipo-ipo. Yan. Mutya ng ipo-ipo. Ito naman ang ating balisong na bato. Malaki ito. Yan na. Balisong ito na bato. Yan. Ayan ang hugis niya, oh, malakas. Maglalabo ang ating kamera. Balisong na bato. Ito ay maganda sa panglagay ng lanahan. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman para updated kayo sa aking sunod nga mga vlog. At salamat. Mayong gabi sa inyong tanan.